Good morning, good morning! Kumusta, kumusta mga mare, mga sisi, mga kasari sa ating mga view, sa ating viewers dyan. So for today, meron ako lang gustong i-share. And sana sa mga nagbabalak mag-sari-sari store na wala, walang masyadong malaking puhunan, wag na wag ka nang mag-alala, sisi ko. Dahil ang i-share ko for today is worth six thousand pesos na mga groceries. Yes, sa halagang six thousand pesos, maaari ka nang mag-umpisa ng tindahan. Ito yung mga items na mabenta sa tindahan ko. Eh, kapag ikaw, sisi ko, ay nag-, nagbabalak mag-umpisang magtindahan, narito yung mga items na pwede mong i-consider na ilag, na panimula sa iyong tindahan. Yung mga ibang items, mga sisi ko, na, na sa tingin mo ay hindi masyadong mabenta, pwede mo siyang i- i-offset and palitan ng ang item. So, disclaimer lang, ang, ang i-flex ko lang yung mga items na nabili ko halagang six thousand, dagdag ko na dito sa ating tindahan. Pero kapag ikaw ay nanonood ay gustong mag-sari-sari store, pwede mong bawasan yung mga ibang items na nakuha ko. Then, dagdag na rin, magdagdag ka ng ibang items na sa tingin mo is magiging mas mabenta. So tara, let's go! I-unbox natin yung aking napamili worth of six thousand pesos. So ito nga mga mare, yung aking worth six thousand groceries na pwedeng nyong tularan kapag balak nyong mag sari-sari store business. First dito sa ating box is kumuha ko ng dalawang pritong bangus. So, ang bentahan ko ng pritong bangus guys is ten pesos. And ang puhunan ng isang ganito is fifty-nine pesos. So, diba? So, dalawa yung kinuha ko. Next, kumuha din ako ng super crunch na, big, na cheese. Uh, one bag. Ang, ang bentahan ko nito sa tindahan is twelve pesos. Sa mga may sari-sari store dyan, magkano na yung bentahan ninyo ni Super Crunch? Pa-comment down ako below. Mga mare, kumuha ako nitong corned beef na mix. One bag siya and bentahan ko dito sa tindahan is eighteen pesos. Next item, kumuha din ako ng Easy Lion. Easy Lion Choco. Ang bentahan ko nito mga mare is twelve pesos. And next item, meron tayong Mikmik. Uh, four packs yung kinuha ko. Uh, bentahan ko nito is apat lima. Apat lima sa Mikmik. Mabenta, kumuha ko ng Tatlong wafer time. Tatlong wafer time. Ang bentahan ko ng wafer time mga sisi ko is nine pesos bawat piraso. Kapag naman per bag, benta ko dito is eighty pesos. Pero kapag per piece, nine pesos yung bentahan natin. So, ito mga sisi ko is, uh, unboxing plus pricing na rin para naman yung mga ibang kasari natin na nakapag-grocery, maging updated na sa mga nagtaas or presyuhan natin. Then next, kumuha ko ng uh, dalawang blueberry, uh, magkaibang flavor. So yung nakuha ko is strawberry and blueberry cheesecake. So ito guys is ang bentahan ko bawat piraso ng blueberry is ten pesos. Kapag per bag yung kukunin nila, ang bentahan ko nito magiging uh, ninety pesos. So dalawang pack yung kinuha natin. Then next, itong ating mabentang Milkita Candy. May free jar na tayo. Ang bentahan ko nito is uh, apat lima. two hundred pieces siya guys, and ang puhunan nito is one sixty-eight pesos. Pero dito sa tindahan, bentahan ko nito apat lima. Then next, kumuha din ako ng forty-five blend kapeng Pinoy Malunggay Mix. So bentahan ko naman ito is seventeen pesos. Kumuha rin ako ng Cream O. Si Cream O natin, binebenta natin ito ng ten pesos. Kapag per bag, uh, magiging ninety pesos per bag. And then ito naman para kay Bunso. Then, kumuha din ako ng tatlong pack ng Skyflakes. Si Skyflakes natin sa tindahan mga sisi ko is eight pesos bawat isa. Kapag per bag yung kukunin nila, magiging seventy pesos. So, tatlong pack yung nakuha natin. Then, of course, kumuha din tayo ng Dewy Donut. Si Dewy Donut sa tindahan is twelve pesos. Kapag per bag, magiging one hundred ten per bag. Next, kumuha din ako ng one pack na Hello, ten pieces yung laman. Bentahan sa tindahan is seven pesos per piece. Kumuha din ako ng uh, Great Taste Granules, three pieces lang yung nakuha ko. Pandaglag, pandagdag lang natin. Uh, bentahan ko nito guys is twenty-five pesos. Then, kumuha din ako ng Dragon Sea.
Dragon Seed, ang bentahan sa tindahan is nine pesos bawat isa. five yung nakuha ko. Next item, kumuha din tayo ng alcohol. Sa alcohol natin sa tindahan is na one hundred fifty milliliters is forty-eight pesos. Then, kumuha din ako ng Nagaraya. Si Nagaraya sa tindahan is twenty-six pesos yung ganitong size. Then, one bag Malkist, eight pesos din yung bentahan natin. Then, next, kumuha din ako ng dalawang Eden cheese. Si Eden cheese natin is sixty-seven pesos per piece. Then, kumuha din ako nitong dalawang Gatorade na five hundred milliliters. Ang bentahan ko nito mga sisi ko is forty-seven pesos. Dalawa lang yung nakuha ko. Then, meron din tayong dalawang pack ng Bisuto. Ang puntahan ko nito mga sisi ko is twenty-two pesos per pack. Then, itong ating hot cake mix para dito sa ating, para sa bahay. Mga sisi ko, tapos na tayo dito sa ating first box. Then, meron tayong one paper bag. Ang laman naman nito mga sisi ko is E Q pants. Ang E Q pants natin per na X L per piece is fifteen pesos yung pants. E Q pants. Ayan. Kuha ko ng one pack na X L. Then, one pack na large. Large to naman. And ang bentahan natin sa large is fourteen pesos per piece. And dito tayo sa ating next box, second box. Kasi nga yung worth six thousand pesos natin is dalawang karton, isang trans, dalawang tali. So ito muna ang ating, uh, box yung titiknan natin. Kumuha ko dito ng, uh, Creamy Latte Nescafe. One tie, ang bentahan dito sa tindahan is, uh, seventeen pesos. Then, isang tie ng Kopiko Brown, seventeen pesos din yung bentahan natin ng Kopiko. Then, kumuha din ako ng fifty gram, dalawang fifty grams ng Nescafe Classic. So, ang bentahan ko nitong fifty grams is fifty pesos. Then, next, itong ating granules. Granules. Great Taste Granules. So, ito is fifty grams din siya, pang fifty pesos natin.
Then, kumuha din ako ng dalawang birds tree na three hundred grams. Ang bentahan ko nito is one hundred nine pesos. Kasi nga, ang puhunan nito mga sisi ko is ninety-one point seven five pesos. Then, next item, kumuha ko ng one, two, three, four, five kilos brown sugar. Ang brown sugar sa tindahan, ang bentahan namin is eighty pesos. Kasi nga dito kami sa barrio and dito natin transport yung ating mga paninda. Kaya medyo mahal talaga yung uh, bentahan natin kaysa sa mga uh, sari-sari store owner na nasa city lang. Kasi na no need na sila for the transportation. Tayong nabiling dalawang litro ng puro oil. Dalawa siya, mga sisi ko. Ang bentahan natin dito is one hundred twenty-five pesos. Next, meron tayong nabiling uh, Nestle cream. Ang Nestle cream natin sa tindahan, uh, ang bentahan natin dito is nasa eighty-five pesos. And meron tayong nakuhang limang pirasong Nestle cream. So, ayan, five siya. Mga sisi ko. Then next is ating fruit cocktail. Ah, uh, so, yan mga sisi ko, mga mare, yung ating uh, mga nabili worth of six thousand pesos. And sabi ko nga kanina, sa halagang ito, pwedeng pwede na kayong mag-start ng maliit na sari-sari store. Pwede nyong i-offset yung ibang items, dagdagan, bawasan, depende na lang sa inyo. Kasi ito yung kulang sa ating tindahan, kaya ito yung ating nabili for today. So, ayan lang muna yung sharing ko for today. God bless us all. More benta and happy Sunday! eight hundred thirty-six grams. Ito yung medium size. O, sa bentahan natin dito mga sisi ko is nasa uh, one hundred seven pesos. So, tatlo yung nakuha ko. one, two, three. Tayo pa tayong nakuhang Doreen. Si Doreen sa tindahan, ang bentahan ko nito mga sisi ko is sixty pesos. one, two, three, four, five. So, yan ang ating second box. Then, dito na tayo sa ating tali. Meron tayong nakuhang apat na coolers. So, ang coolers natin, ang benta natin ng coolers is thirteen pesos. Apat na box yung nakuha ko. one, two, three, four. four box. Then, meron pa akong nakuha ditong sabon. Uh, Pride na one thousand grams. So, ang bentahan ko nito mga sisi ko is ninety pesos. Then, itong three kilos. Ang ating three kilos is, ang bentahan ko nito is two hundred ten. Hindi ko na siya bubuksan. Then, last trans, meron tayong mga chichirya. So, hindi ko na siya i-open. Meron tayong snacko. ten pesos yung bentahan namin. Uh, ano ba to? Sweet corn, ten pesos. Rustlings, ten pesos. Uh, patata, ten pesos. And manghuan.
So, ayan mga mare, pwedeng pwede kayo mag-umpisa sa halagang six thousand pesos. So, ito yung aking sharing for today, worth of six thousand groceries.